Hello po, mga kaibigan. Ito, ibang area na naman to. Yung ground ng bahay. Ginawa namin yung pundasyon. Ayan, oh. Ayan po, guys, oh. Tatapusin ko ngayon to. Kulang na lang ng rivet. Mag-aalas 4:30 na. Mga 5:30 ako makauwi nito. Ayan po, guys, ang aking pong pinagkakaabalahan ngayon. Kahit maulan, nasa loob naman po. Ayan, oh. Nasa loob siya ng bahay, ano. Ayan. Ground yung ginagawa namin. Yan po ang aking ginagawa ngayong araw, mga kaibigan. Ayan, oh. Ganda ng place, oh. Okay po, thank you for watching. Bye-bye.